So ayan mga kajaming, at ito po yung ating nakuha na cart. Maganda. What's up mga kajaming, at ipapakita ko pala sa inyo kung ano yung kinuha namin kagabi, kung paano yung setup nung pampares natin. Ayan, ito na siya. So mga kajaming, makita natin na ganito lang siya kaliit, pero pwede natin mapalakihan. Ikot, ikot, ikot. Pwede natin mapalakihan. So ayan, paano ba natin siya mapapalaki? So itong gilid na to, itong una na to, ay meron siyang ikutan. Tapos dalawa rin mga kajaming yung kanyang pantukod. Ayan. Tapos dito sa side mga kajaming, ay meron din siyang inilagay na kainan din. Tapos dito rin mga kajaming ay meron din siyang extension. Yan. So ganyan ang naging itsura niya na pinagawa namin. So sa ilalim, pwede rin nating lagyan ng mga soft drinks or ibang mga bagay na gagamitin natin sa lutuan. At yung ilalim naman ito, yun naman yung lalagyan natin ng lutuan. Ito mailagay sa kabila. Doon, sa kabila ka. Kaya makikita mo dito mga kajaming na purong-purong stainless ang talagang nakalagay dito. At dito rin naman mga kajaming ay meron naman tayong lalagyan din ng mga condiments. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang butas ang nilagay dito na condiments. At pagkatapos mga kajaming dito, ikot ka.
Dito mga kajaming, oh, kaya na mga pinggan, kutsara, tinidor dito sa ibabaw nito. Akit pa. Kaya medyo malaki siya. Kung ano yung laki nung ano, kung ano yung laki ng bubong, siya din laki ng ating pinagawa na tabihan. And ito nga yung motor. Nabili natin na brand new. So mga kajaming, kagabi namin ito kinuha at napakalayo nga sa Antipolo. Pero syempre, may mga nanita rin ng mga enforcer kasi nga bawal talaga yung dinadaanan natin sa Marcos Highway, tapos sa Aurora Boulevard, papunta rin dito sa Santa Mesa. So, this is for today's video mga kajaming, and kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at sa aking page, ay ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe ka na para parati kitang manonotify sa aking mga bagong vlogs. Okay mga kajaming, maraming maraming salamat and have a nice day!